Blockbuster trade para sa Lakers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Sa bagong nilabas na balita ng Heavy Sports, ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos matalo sa limang laro sa Denver Nuggets sa playoffs, maaaring tumingin ang Los Angeles Lakers na baguhin ang kanilang roster. Sa isang iminungkahing trade mula kay Jackson Codell ng Sports Illustrated, gagawa sila ng blockbuster trade na kinasasangkutan ng Atlanta Hawks at Chicago Bulls. Ipapadala ng Hawks at Bulls sina dejounte Murray at Zach Lavine para sa Lakers para sa halos lahat ng kanilang mga asset. Ang Hawks ay matatanggap sila Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Lakers twenty twenty-four first round pick, number seventeen overall, at Lakers twenty thirty first round pick, unprotected. Ang Lakers naman ay matatanggap sila dejounte Murray at Zach Lavine. At ang Chicago Bulls naman ay matatanggap sila D'Angelo Russell, A J Griffin, Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, twenty twenty-five first round pick mula sa Atlanta via Sacramento, protektado ng one to twelve, at isang twenty twenty-five two nand round pick sa pamamagitan ng Lakers. Para sa Lakers, ito na siguro ang pinakamagandang pagkakataon para sa kanila na talagang ay maximize ang kanilang window kasama sina James at Davis, isinulat ni Codell noong Hunyo twenty-two. Hindi nila kailangang isuko ang bawat pick sa proseso at magdagdag ng dalawang mahuhusay na manlalaro habang pinapanatili si Reaves. Sa potensyal na muling pumirma si Donovan Mitchell sa Cleveland, at kung magpasya ang Hawks na ilipat si Murray sa halip, si Murray ay maaaring maging nangungunang manlalaro sa trade market. Parang mahihirapan ng Bulls na i-trade si Lavine, pero mababawasan siya ng Lakers. Nagkaroon ng interes ang Los Angeles Lakers kina Murray at Lavine sa nakalipas na ilang season at maaaring ituloy ang dalawa sa off-season. Paglabas sa isang episode ng Pat McAfee Show, sinabi ni Shams Charania na si Murray ay makatuwiran para sa Lakers. Isang pangalan na ginawa nila noong nakaraang season sa trade deadline na sa tingin ko ay inaasahan ng mga koponan sa paligid ng liga na lalabas muli sa mga trade conversation sa susunod na linggo o higit pa at may katuturan para sa Lakers ay si dejounte Murray with the Hawks, Charania sinabi noong Hunyo twenty-one. Idinagdag niya na ang Los Angeles ay nagpanatili ng antas ng interes sa kanya sa nakalipas na ilang buwan. Napanatili ng Lakers ang antas ng interes kay dejounte Murray sa nakalipas na ilang buwan, sabi ni Charania. Ang Zach Lavine ay walang parehong halaga ng kalakalan na mayroon siya noon. Ayon kay Sam Quinn ng C B S Sports, tinitingnan na siya ngayon bilang isang negatibong asset.
Ang Zach Lavine ay ngayon ay malawak na itinuturing na isang negatibong asset, at ang Bulls ay naiulat na lumulutang ng higit sa isang dosenang mga ideya sa kalakalan ng Zach Lavine sa ibang mga koponan. Ang tanong ngayon ay hindi kung gusto o hindi ng Bulls na i-trade ang Zach Lavine. Ito ay kung magagawa nila o hindi, isinulat ni Quinn noong Hunyo twenty-one. Kung mababa ang kanyang trade value, maaaring makipagpalitan sa kanya ang Lakers at umaasa na babalik siya sa porma. Ang isang backcourt na nagtatampok kay Murray at Lavine ay mag-aalok ng dalawang manlalaro na maaaring lumikha ng kanilang sariling mga shot at puntos sa isang mataas na antas. Si Zach Lavine ay nagkakaroon lamang ng twenty-five games noong nakaraang season, ngunit noong twenty twenty-two twenty twenty-three campaign, nag-average siya ng twenty-four point eight points, four point five rebounds at four point two assists. Nag-shoot siya ng forty-eight point five percent mula sa field at thirty-seven point five percent mula sa three-point range sa seven point one na pagtatangka bawat games. Ang Los Angeles Lakers ay nakakuha ng pinakamakaunting three-point shot sa N B A bawat game, kaya ang Lavine ay magiging positibong karagdagan sa departamentong iyon. Nag-average si Murray ng twenty-two point five points, five point three rebounds at six point four assists noong nakaraang season. Nag-shoot siya ng forty-five point nine percent mula sa field at thirty-six point three percent mula sa three-point range sa seven point one na pagtatangka bawat game. Habang ang kanyang depensa ay tumama sa Atlanta, si Murray ay ang twenty twenty-one twenty twenty-two Steal Champion at ginawa ang All-Defensive Second Team ng mas maaga sa kanyang karera. Kung maibibigay niya ang mataas na antas ng depensa sa Lakers, na katulad ng ginawa niya sa mga naunang yugto ng kanyang karera, si Murray ay maaaring maging fit both ends. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Sapat na po ba si dejounte Murray at Zach Lavine para maging champion contender muli ang Los Angeles Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.